Hello, mga
Hello, Ito mga loves, ayan. Tapos, toothpaste, ayan.
Para
And, meron dito mga loves na naka sealed.
Ini.
Tignan natin yung laman. Naka ano siya.
Bubuksan mo yung ano.
Ito, ginawa ni ate to ganyan, oh. Napakarami. And, para makita nyo mga loves, buksan natin.
Ay, ito kutsilyo.
Madali lang naman siyang buksan kasi ano lang naman to, ziplock na malaki. Ayan.
Again.
Meron pang mga,
Again. May
ito oh, ayan mga loves.
Ano?
Tapos, ito, mga tinapay ito mga loves, ayan.
Pampasok na yan. Tsaka yung wet.
Tapos, ito na mga loves, meron pa din dito.
Tsaka yung wet.
Buksan natin.
Ito oh. Yan.
Ayan. Para makita nyo mga loves yung mga damit na pinadala ni ate. Madali lang naman siyang buksan. Ayan.
Tumatali yung tita.
Ano yun?
Ito mga loves, oh. Dress siya, dress. Ayan. Mind nyo na lang po ang dress.
Kasi, kasi ni Jennifer yan, no?
At ito ay, ayan. Oh, kasya mo yan, Natalie. Bango daw, bango.
Oh, may nakalagay natin.
Hmm? O, Beo.
Ito mga loves, oh.
Maganda rin.
Partner.
Ayan.
Ayan o. Nutella. Tapos may mga size four to five free. Ah, may free nakalagay. Pang kay sub to. Ayan o, mga panting maliliit. Tapos, ay, ito ang bumukas. Hindi nilagyan ni ate ng sealed.
Sabi ko na yun ay may bumukas ka ako eh.
Ito po. Ayan siya mga loves. Tumapon na siya.
Ay, yun sinasabi kong
Ayan. Kailangan niyang lagyan ng sealed. Ayan siya mga loves. Bumukas siya.
ay, nagbukasan nga.
Huwag mo nang buksan, mother. Ah.
Kaya yun pala ang
Ayan.
Okay, lagay mo na.
Tapos, ito pa mga loves, ang pangmalakasang shampoo. Maligo na tayo araw-araw. Tapos, ayan pa mga loves. Meron tayong Advanced Moisture Renewal Blend Body Wash. Ayan. Ayan. And ito pa mga loves. Ayan. At ito pa ang isa mga loves. Ayan. Alam nyo naman. Ayan. At meron pa mga loves. Hindi pa dyan natatapos ang... Ayan. Sila yung mga natapon. Meron pang ganito. Ayan. At lastly mga love, meron pang nag-iisang spam ng bayan. Ayan.